Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon yung strict regulations na pinapatupad ng Bureau of Immigration, ng Department of Justice, sa mga umaalis na mga Pinoys papuntang ibang bansa, either tourist or OFWs. Nako, napurnada, napurnada na napurnada. Oh, nagalit ng ating mga senador. According to Senator Miguel Zubiri, sobrang dami na ang mga Pinoys na ino-offload ng Bureau of Immigration. Hindi pinapayagang makalabas. Ilan? Nako, tumataginting. Dito sa Philippine Star na news ngayon na nabasa ko, 32,404 Filipinos has been offloaded by the Bureau of Immigration. That is the data from Senator Miguel Zubiri. So, hindi na-explain kung anong period covered. From January to this month or last year pa ba ito? Basta, ang dami oh. 32,000. And I believe, karamihan nito are OFWs. Yung mga previous vlog ko tungkol sa bagong tong strict regulations, ang dami kong nababasa na na-offload na OFWs, inutang ang pera para makumpleto ang papeles, magtrabaho sa labas. Pagdating sa immigration, hindi pinayagang na makaalis, na offload. So anong nangyari sa OFW? Na-stress, nagkasakit, nagkautang-utang. Meron pa akong nabasa na comment na hindi rin paalisin kung ano-anong hinahanap. Nagbayad na lang siya ng 50,000 pesos. Ayun, pinaalis. Ngayon, takot na daw, according to that comment, takot na siyang bumalik kasi nagkapobya na siya, na-trauma na siya sa Bureau of Immigration. So, dahil dito, ang ating mga senador nagpasa ng dalawang resolutions na with this resolution, kaya nang i-block yung strict regulations na inimpose, na gustong i-impose ng Interagency Council Against Trafficking. IACAT, ICAT, o, under ito ni Boying.
Ito ang maganda. Yung isang resolution na ipinile ni Senator Koko Pimentel, it will give the authority to Senate President Miguel Zubiri na mag-file in on behalf of the Senate a petition before the Supreme Court to issue a temporary restraining order to lift the travel restraint deemed unconstitutional. Okay? <laughs> According to our senators, unconstitutional yung gustong ipatupad ni Boying Remulla. Okay, ito ang statement ni Senator Zubiri. It is the right of every Filipino to travel. And truth be told, we want more Filipinos to travel domestically and internationally. Yun po ang statement ni Senator Zubiri. Si Senator Pimentel naman, ito ang sabi niya, yung tungkol sa resolution na ipinile niya, it's on its face unconstitutional yung travel requirements. Imagine a Filipino cannot travel in the absence of a consularized affidavit of support from a relative. Eh, kagaya kaming mag-asawa, next year, January ba or February, magbakasyon kami sa US, mga more or less 6 months. Hindi na kami makabiyahe kung wala yung consularized affidavit galing sa aming anak. <laughs> So ano yung consularized? Siguro, affidavit ng aming anak na napirmahan ng Consul General. Kung walang ganon, hindi na kami makapagbiyahe. <laughs> Anong klaseng gobyerno ito? Ito, kung minsan, itong presidente rin natin, hindi, wala, nag-order kasi ang presidente na pigilan nyo o dapat ma-solve niyo ang human trafficking. Kasi nga, problema nga naman ang human trafficking. With that order ng presidente na pigilan ang isolve ang human trafficking, hindi nag-iisip itong ICAC, Interagency Council Against Terrorism, mga tauhan ni Boying, nako, nag-issue kaagad ng mga guidelines na ang daming nire-require na papeles.
So, sa amin nga turista, imbes na basic document lang, visa, passport, ano yun, boarding pass, yun lang. Na, nire-require pa kami ng certificate of employment, financial capacity to travel, yun, affidavit of support from my daughter or daughter, and then consularized affidavit. Ang dami. So, <laughs> anong klaseng gobyerno meron tayo ngayon? Hindi nag-isip, hindi makarelate, hindi mag-adjust ba? Okay, maalala ko yung si Congressman Rufus Rodriguez ng Cagayan de Oro City, dating Bureau of Immigration Chief. He described itong guidelines as not responsive, unreasonable, palpak, sabi niya. Ang analogy niya, <laughs> it's like catching or killing a rat. Oh, ang si Boying gustong huliin ang daga. Alive or dead. Ang daga nasa loob ng bahay. Ang ginawa ni Boying, o gusto niyang gawin, sinunog o susunugin ang buong bahay para lang mahuli or mapatay ang daga. Oh, how do you describe that method? Di ba, Tanjay? Gawaing lutang? Ganon ang ilustrasyon ni Congressman Rufus Rodriguez sa gustong ipatupad ni Boying Remulla. Nang dahil lang sa utos ng presidente na i-stop o i-minimize ang human trafficking. So, ang problema dito sa immigration, kulang sila ng balance. Okay? Hindi nila mabalanse. Kaya, I don't know kung September 3, nagsimula naman. I don't know kung klaro na ba, kasi may sinasabi si Boying na ano, 95% daw hindi na masyadong hihigpitan. Eh ano yung 5%? So, ako, hindi, wala pa rin klaro. Kasi, kung klaro na, sinasabi ni na Boying, announcement nila na hindi na ipagpapatuloy yung bagong guidelines. Eh bakit ang Senado kailangan pang magpasa ng dalawang resolusyon? Bakit ang Senado kailangan pang mag-file ng petition sa Supreme Court para humingi ng temporary restraining order? Ibig sabihin, wala itong hindi kapani-paniwala yung sinasabi ng DOJ ba o BI na hindi nila iistriktuhan ang pagpalabas sa mga Pinoy.
Alala ko tuloy, 32,000, ang dami na nun. Kaya tama yung tumatawag sa akin early this year na sabi niya, "Sir, pwede ba mag-vlog ka sa mga Pilipino na ino-offload ng Bureau of Immigration dahil ang dami?" Hindi ko siya masyadong inaksyonan noon dahil hindi ko ma-confirm. Ngayon, confirm. Mismong Senate President na ang nag-confirm, nagbigay ng data, I'm sure, well-researched ng Senate President ito, 32,404 Filipinos has been offloaded by the Bureau of Immigration. Kawawang mga Pilipino, lalo na mga OFWs, ulitin ko, na nangutang, gumastos, nagpagod, hoping na makalabas ng bansa para makapagtrabaho dahil kulang ang trabaho dito sa Pinas, nagmamahal ang mga bilihin. Eh bakit hindi payagang umalis? Sana naman, Secretary Boying, Bureau of Immigration, mag-isip naman kayo, huwag kayong utak kabayo. Ano, matang kabayo yung nakaganyan lang, oh. Makitid ang pag-iisip. Habaan nyo naman ang inyong unawa. Maawa kayo sa mga OFWs. Hirap na hirap na nga sila, iiwanan ang kanilang mahal sa buhay, gumastos na, may umaasa na makapagtrabaho sa labas, tapos bigla nyong i-offload. O sana makonsensya naman kayo.